Ano na yung maliliit na lang? Oh, hindi, pwede malaki kasi ano, yung mamaya kasi pinito na yun. Ah, oh, dati ba si Tamim? Oh, frozen. Eh, saan meron? Eh, saan tayo bibili? Ng, ano, kukupas? Malayo na eh. Kung sa badal, eh, mga bata. Kamiya na kayo kami message mo na si Tamin bago mo eh. Hindi, dapat niyo Hindi bukas ang umaga. Umaga naman natin ang alaga mo eh. Pag-isim eh. Hindi, eh, kahit yung malit lang. May complex naman doon? May Nutella? Wala. Ah, yun lang. Bread and Nutella sana. Pwede na ba ito? Oo, oh, pwede na yan. Chocolate naman yan. Oh. So, ano pa tayo ng bread? Oo. Eh. E di ba maya tayo i-buy mo yun, no? Maano? Lang dito, pagbalik. Hindi mo sa bread. Ba't wala bang bread dito? Malayo doon. Dito wala? Wala. Wala uh yung freshly. E eh di, bilhin na tayo doon muna. Balik na lang tayo rito. Balik din tayo no, dito. Come, we will go. No, no. We will go first. Come, yeah, we go out. Come, no. we go. Anong maki? Anong maki? Anong maki? La, no. No, come, let's go. Hindi, hindi. Yala, yala. Tayo? Uh, bibili kami ng Bread. <tipos> bil kami <tipos> Labas kami, bilikan kami ng fresh bread. Juby

Una mo bilo-bilo, big kape. Oo. Malamig yun eh. Okay lang. Iinitin? Hindi na. Malamig masyado eh. Okay lang. So, nagluto siya ng bilo-bilo. kain tayo ng malamig. Masarap ang malamig na bilo-bilo. Binignit. Ahhhh. <sighs> Diba dito na yung pila, No, I Sa nanay ni Madam. Dito 'yung sa nanay ni dam. Madam diba? Hindi Speed. Ha? Dito? Dito? Huh? Dito? Pwede yung dito. Sa isang bread na pumunta natin, hmm. doon lang. Huh? Pero mas malapit si Esqued. Kasi Esqued, doon lang sana. Pamaya. Pabalikan ng Esqued. Come here! Come here! lang kami ng kami ng fresh bread. Because that one car needs to bomb us You We're not sure, so because we are back. Yeah, but... No, don't talk to me like that! No, you, not so to you know. no, be... Not I don't, know. I don't, yeah, I don't like this only light, let me stop. No, there's like a... There's like an iPad in, in, the, in the middle of the car. And I can show you if it's back or front. Yeah, I you know. Oh, look! This, this one! Oh. Hey, hey!